Ang nilalaman ng ating video.
Hey, somebody gotta check on their people.
Mula sa multo sa sementeryo, lalaking sinaniban ng masamang espiritu, paglipad ng mahiwagang orbs hanggang sa aswang na nakaupo sa sulok, naririto ang 10 video na siguradong magpapasigaw sa'yo sa takot. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang viral na video na ito sa internet, na kung saan ay nagsasagawa ng paranormal investigation at experiment ang grupo ng paranormal expert na ito, dahil sa mga napapabalitang mga multo at kaluluwang nagpapakita sa sementeryong ito, ay bigla na lamang may nakakatakot at nakakakilabot na pangyayari ang magaganap habang ang mga ito ay nag-eeksperimento at nag-iimbestiga sa nasabing sementeryo. Panoorin ninyong mabuti.
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรวะเดี๋ยวไปดูไปดูไปดู
ใจเย็นใจเย็นตั้งสติตั้งสติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไร
แม่งเหมือนมีคนมาดึงโอออกอ่ะ
ตั้งสติก่อนโอใจเย็นๆ เมื่อกี้เจออะไร
เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่โอกำลังแบบได้บอกได้ยินเสียงใช่ไหมได้ยินเสียงเหมือนคนข้างบ้านมาเคาะหรือทำเสียงสักอย่างเนี่ยพอโอกำลังแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเป็นไรวะ
Makikita sa video na habang sinubukang humiga ng paranormal expert na ito sa isang bakanteng nicho o puntod ay bigla na lamang may humila o humatak sa kanyang t-shirt, dahilan upang matakot ito at tumakbo ang nasabing lalaki. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman ay hindi pa pala dito nagtatapos ang nakakakilabot na pangyayari. Maya-maya pa habang nakikipag-usap ito sa kanyang kasamahan dahil sa nakakakilabot na pangyayari, ay bigla namang may kakaibang nilalang na bigla na lamang humila at kumaladkad sa kanya buhat sa kanyang likuran. Kayo, ano ang masasabi nyo hinggil sa nangyari sa grupo ng paranormal expert na ito sa loob ng sementeryo? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba para sa inyong opinion.
Ang trending na video namang ito sa internet, na kung saan ang sikat na Twitch star na si Cubot habang nagla-livestream ay bigla na lamang may nakakakilabot na mangyayari buhat sa kanyang likuran. Ang pangyayaring ito na kung saan makikita sa kanyang livestream ang paggalaw ng isang bagay buhat sa kanyang likuran na agad namang nakita at napansin ng kanyang mga viewers. Dahil dito, agad na ininform ng kanyang viewers ang kanilang nakitang paggalaw ng bagay buhat sa kanyang likuran, agad namang ikinatakot ito ni Cubot.
Do you think it's like a random occurrence?
Panoorin ninyong mabuti ang susunod na mangyayari.
You guys? Do you think it's like a random thing that happens? No, legit. It's not planned. If okay, and if you do think it's a planned thing, then hypothetically, if it weren't planned.
Makikita sa video ang paggalaw muli ng nasabing bagay mula sa kanyang likuran, dahilan upang magsisigaw at tumakbo papalabas si Cubot dahil sa takot. Dahil sa nakakatakot na pangyayari, nagpasama siya sa kanyang kaibigan dahil sa takot nito mag-isa sa nasabing lugar.
No, look how much it like wiggles. It wiggles so much. And then it stops right away when I look. It's like a, dude, it's literally a fucking Mario ghost.
May nagsasabi na maaaring nabuwal lamang ang nasabing balon dahil sa unbalanced weight nito at nag-overreacting lamang si Cubot dahil sa pangyayari. May nagsasabi din na mukha naman daw genuine ang kanyang reaction kaya maaari din namang totoo. Kayo, ano ang inyong opinion tungkol sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinion sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito na nag-viral sa internet, na kung saan ay makikita at nakuhanan ng camera ang nakakakilabot na mangyayari sa pallet jack na ito na nasa loob ng warehouse. Pagmasdan ninyong mabuti. Makikita sa video ang paggalaw at pag-operate nito mag-isa dahilan upang mapatakbo sa takot ang isang operator ng warehouse na nakasaksi sa nakakakilabot na pangyayaring ito. May nagsasabing maaaring nag-malfunction lamang ang nasabing electric pallet jack kaya ito biglang gumalaw. May nagsasabi din na kagagawan nito ng isang espiritu o multo. Kayo, ano ang opinion nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa ibaba.
Ang video namang ito na nag-viral sa internet na unang in-upload sa Instagram, na kung saan ay makikita ang paglipad ng napakabilis ng isang hindi pa malamang orb sa himpapawid. Pagmasdan ninyong mabuti. Makikita sa video ang napakabilis na paglutang at paglipad ng isang unidentified orbs na sinundan pa ng paglipad ng dalawang jets na animoy hinahabol o sinusundan ng jets ang nasabing orbs. Ang video namang ito na nagtrending sa TikTok, na kung saan ay makikita na habang masayang nagdiriwang ng birthday ang isang babaeng ito, ay bigla na lamang may nakakakilabot na mangyayari. Panoorin mabuti. Makikita sa video na hindi pa man hinihipan ng babae ang mga kandila sa kanyang cake ay bigla na lamang namatay ang mga ito nang wala namang humihipan. Makikita rin sa video na animoy parang may umihip sa nasabing mga kandila sa cake, dahilan upang mabigla ang mga tao lalo na ang babaeng may birthday. Ngunit kahit pa man natakot at nagulat sila sa kanilang nasaksihan ay pinagpatuloy pa rin nila ang pagdiriwang ng kanyang birthday. Kayo, ano ang inyong opinion hinggil sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinion sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito na nagtrending sa internet na kung saan ay makikita ang isang lalaki na animoy sinasapian o napoposes ng isang demonyo o masamang espiritu.
Нормально, нормально, все.
Makikita sa video ang nakakatakot na panlilisik ng mga mata nito at animoy malademonyong boses nito. Sinasabi ng ilang netizens na maaaring napoposes nga ito ng isang demonyo. May nagsasabi din na baka nagkaproblema lang ito sa pag-iisip. Kayo, ano ang inyong opinion hinggil sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa ibaba. Ang video namang ito na nag-viral sa internet, na kung saan ang grupo ng YouTuber at mga paranormal expert na ito habang nagsasagawa ng inspection at investigation sa isang sementeryo dahil sa napapabalitang pagpapakita ng isang hinihinalang isang aswang o multo sa nasabing sementeryo, ay bigla na lamang makakakita ng isang hindi inaasahang nilalang habang nasa loob sila ng sementeryo.
Mano, ô Yuri!
Que?
Yuri! É ela, mano!
Que foi? Hã? Lucas?
Nossa, cara, que que é isso, mano?
Mano, galera, é ela, é ela. Lucas, vambora, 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 vambora.
Que isso, velho?
Galera, nossa, mano, que negócio tenebroso, velho. Nós tava lá, mano.
Sai daí, velho. Eu vou embora daqui.
Sai, sai, fecha aqui, sai, fecha, fecha, fecha.
Makikita sa video na habang nasa loob na sila ng sementeryo, ay bigla na lamang silang nakakita ng isang nakakatakot na babae na nakakulay puting suot na nasa tabi lamang ng mga nicho o puntod.
Galera, olha.
Makikita rin sa video ang tangkang pagsugod nito sa kanila dahilan upang matakot ang mga ito at agad-agad silang lumabas ng nasabing sementeryo.
Ela saiu, ela saiu, cara.
Ela saiu, Lucas, sai, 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 Lucas, sai.
Ela saiu, ela saiu, velho. Tô tentando, velho.
Galera.
Ang viral namang video na ito sa internet, na kung saan ay may isang lalaki na nagwawala sa hindi pa malamang dahilan. Panooring mabuti.
Lord. Y'all, hey, somebody gotta check on their people, boy. Shorty. Shorty. Call 911. Ooh. Ooh. Hey, somebody, come on, let's help her, Lord. Let's help her, Lord. Let's help her. Let's help her. Hey, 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 hey. No! Hell no, fuck yourself up. On the real. Lord, you don't hurt yourself, T. Hey, Joe. This shit ain't funny, Lord, on Neil.
Makikita sa video ang paghampas ng nasabing lalaki sa konkretong sahig sa gilid ng kalsada, maging ang ulo nito ay kanya ding inuuntog. May mga nagsasabing sinasapian ito ng masamang espiritu. Siya ba ay dumadanas lamang ng seizure o di kaya ay napoposes ng isang demonyo? Kayo, ano sa palagay nyo ang nangyari sa lalaking ito? Ilagay lamang ang inyong komento hinggil sa pangyayaring ito sa comment section sa ibaba.
Ang nakakatakot at nakakakilabot namang video na ito na nagtrending sa internet mula sa bansang Russia, na kung saan ay makikita ang isang police officer na may kausap sa kanyang cellphone samantalang ang isa namang officer na malapit sa pintuan ay nagkakape, ay bigla na lamang may nakakatakot na mangyayari. Makikita sa video ang paghila ng hindi pa malaman na nilalang sa isang officer na agad namang sinubukang tulungan at hatakin ng kanyang kapwa police. Samantala makikita din sa video ang paglabas ng pangalawang officer upang imbestigahan ang nangyari, na agad ding pumasok upang iwasan ang nakakatakot na nilalang. Subalit lingid sa kanyang kaalaman ay may nag-aantay na panganib o homicide sa kanya sa loob ng nasabing kulungan, dahilan upang makatakas ang isang bilanggo. Ang video namang ito na nag-viral sa internet, na kung saan habang nasa loob ng isang abandonadong bahay ang grupong ito, ay bigla na lamang silang may nakuhanan ng kamera na isang nakakatakot na nilalang na nakaupo sa isang sulok. Panoorin mabuti. Kayo, ano sa palagay ninyo ang nakakatakot na nilalang na ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa ibaba. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.